Ang bayan ng Kawit ay isang bayan sa lalawigan ng Cavite.
Tinagurian ito bilang bayang sinilangan ng kalayaan ng Pilipinas. Kilala ang Kawit sa mayaman nitong kasaysayan, kultura, at tradisyon. Ang pangalang Kawit ay nagmula sa salitang kalawit o hook sa salitang Ingles na maihahalintulad sa hugis ng bayang ito. Cavite Viejo ang una naging tawag dito noong panahon ng mga Kastila. Tinawag rin itong Magdalo mula sa partidong binuo ng unang pangulo ng bansa na si General Emilio Aguinaldo.
Narito tayo ngayon sa tahanan ng unang Pangulo ng Pilipinas na si General Emilio Aguinaldo. Dito rin sa lugar na ito, unang winagayway ang watawat ng Pilipinas. Halina't samahan kami na pasukin at tuklasin ang natatagong kasaysayan nito.
Dito sa Museo ni Emilio Aguinaldo matatagpuan ang iba't ibang kagamitan na may kaugnayan sa unang pangulo ng ating republika. Mga bagay na ginamit niya noong panahon ng rebolusyon.
Kita rin natin dito sa museo ang mga kilalang labanan sa Cavite na bahagi rin ng kasaysayan ng ating lalawigan at parte ng kasaysayan ng bansang Pilipinas.
Pagkatapos natin sa museo, ay ating tinungo ang ikalawang palapag ng tahanan ni Aguinaldo.
Dito sa ikalawang palapag ng tahanan ni Aguinaldo, matatagpuan ang mga silid ng anak na babae ni Aguinaldo. At dito naman sa dulong parte ng ikalawang palapag ng tahanan ni Aguinaldo, matatagpuan ang balkon ng makasalanan. Sapagkat dito pinlano ang mga estratehiyang militar noong panahon ng Rebolusyong Kastila. At dito rin namamahinga ang pamilya ni Aguinaldo tuwing sila'y walang ginagawa. Narito ang silid-tulugan ni General Emilio Aguinaldo. Dito rin matatagpuan ang mga lihim na lagusan.
Sa ikalawang palapag nga rin na bahagi ng tahanan ni Aguinaldo matatagpuan ang mga muebles ng kanilang pamilya.
At kapansin-pansin nga rin ang kahanga-hangang disenyo ng tahanan na si Aguinaldo mismo ang siyang nagdisenyo nito.
Dito sa likod na bahagi ng tahanan ni Aguinaldo matatagpuan ang kanyang himlayan. Ito ang harap na bahagi ng tahanan ni Aguinaldo. Makikita dito ang balkon na kung saan makasaysayang unang winagayway ang watawat ng Pilipinas, tanda ng ating kasarinlan noong Hunyo 12, 1898. Isa rin sa mga atraksyon ng pakasaysayan ang tahanan ni General Baldomero Aguinaldo na matatagpuan dito sa Binakayan, Kawit, Cavite.
Si Baldomero Aguinaldo ay bininyagan sa simbahan ng St. Mary Magdalene na kung saan, according sa kanyang baptismal certificate, siya ay 2 days old nung siya ay bininyagan. Kung inyong mapapansin, sa kanyang lapida ang nakalagay ay February 27, so bininyagan siya ng February 28. Ang mga practices po nung unang panahon, ang first day ng pagpaanak sa kanya ay yun talaga ang first counted as 1 day old ng edad ng bata. Kaya nagkaroon ng mga misunderstandings and miscommunication sa mga researchers dati na ang birthday niya ay ginanap tuwing 26, 28, pero ngayon nagkaroon tayo ng isang research work na kung saan napatunayan natin na February 27 si Baldomero ipinanganak dahil February 28 siya bininyagan. Si Baldomero ay isa sa mga nanguna sa rebolusyon dito sa Kawit. Kilala siya bilang pinsan ni Emilio Aguinaldo at siyang presidente ng Magdalo. Yun yung faksyon ng Katipunan dito sa Cavite.
Ang tahanang ito ni General Baldomero Aguinaldo ay pinatayo taong 1906 at pinanumbalik ng Intramuros Administrasyon taong 1980.
Sinamahan kami ni Ma'am Aisel Miral, tagapangasiwa ng museo, na libutin ang tahanan ni General Baldomero Aguinaldo. Ipinakita niya sa amin ng mga kwarto at mga kagamitan ni General Baldomero. Sa bahagi ng kusina, makikita ang mga gamit panluto na ginagamit ng pamilya. Pinakita rin sa amin ang paraan ng paggamit ng mga kagamitan na noon pang panahon ng mga Kastila na hindi pa uso ang elektrisidad at gasul.
Isa rin sa lugar pangkasaysayan dito sa bayan ng Kawit ang Pandiocesis sa Dambana at Parokya ni Santa Maria Magdalena.
Matatagpuan dito ang 400 taong mapaghimalang imahe ng patrona ng bayan ng Kawit
Na si Santa Maria Magdalena.
Ito si Santa Maria Magdalena, ang patron ng Kawit. At kung mapapansin nyo, pinakikilala ko sa inyo ang patrona namin bilang Lakambini at Pintakasi ng Rebolusyonaryong Pilipino, ng mga Kawitenyo. Kasi noong unang panahon, bago lumaban si General Emilio Aguinaldo sa kanyang mga labanan, nagdadasal muna sila dito sa patrona, sa simbahan. Kaya tuwing ang laban nila ay nananalo, dinidedicate nila yung pasasalamat kay Santa Maria Magdalena. Ang pinakahuli ay yung Battle of Binakaya, ay Battle of Alapan na May 28, 27, 28, 29. Doon nila dineclare na Pintakasi at Lakambini ng Rebolusyonaryong Pilipino na siya yung kumbaga kung tawagin ay patron ng rebolusyon. Kung hahanapin niyo yun, meron doon sa passage ni Federico Saulo sa Philippine History, nakalagay doon na yung pangalan ni Santa Maria Magdalena ay ikinabit doon sa Partido Magdalo. Kaya meron tayong Partido Magdalo, yun ay pasasalamat at pagkilala sa patron o sa patrona ng rebolusyonario na si Santa Maria Magdalena.
Ikinuwento nga rin sa amin ang isa sa mga himala ng mahal na patronang si Santa Maria Magdalena.
Sila na kapag daw ikaw ay nagdadasal, kung gusto mo rin malaman kung wish granted, titignan mo daw yung kanyang paa. Kasi po kung makikita niyo yung paa, yung kanyang sapatos ay silver. Pero may mga tao na nagsasabi na ang nakikita nila sa sapatos ay gold daw.
Isa sa mga tradisyon sa bayan ng Kawit ang pagsasayaw ng karakol. Ito ay sayaw panalangin, na kung saan ang mga deboto ay sumasayaw upang humiling o magpasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng kanilang mahal na patrona si Santa Maria Magdalena. Pinaniniwalaang isinagawa ang kauna-unahang karakol ni Santa Maria Magdalena matapos ang panalong laban sa Alapan bilang pasasalamat ni General Emilio Aguinaldo.
Kilala rin ang bayan ng Kawit sa kanilang produkto na tahong at talaba na matatagpuan dito sa kalye ng Marulas. Na makikita nyo rito ang iba't ibang klase ng tahong at talaba.
Hugasan. Pag dinala dito, gugupitin mo, tapos huhugasan, ilalagay sa lamesa para mabili. Tapos takal-takal yan. 100 ang takal, 150, gano'n. Ganyan. Ginugupit. Bago ibibenta namin. Maraming trabaho to. Kasi ito ang trabaho ng pagod. May bumili, kung ka. May pangalan mo. 100, 150. Ano?
At ito nga po yung pinagmamalaking talaba ng Kawit.
At sa unang pagkakataon ay natikman ko ang isa sa pinagmamalaking produkto ng bayan ng Kawit.
At gaya ng masaya at makahulugang pamamasyal, magtatapos tayo ng busog sa kaalaman at kultura ng Kawit.
Ito si Rusty Charlie Ibañez at ito ang Biyahero Chronicles.